Hello guys! Welcome back to my channel. Guys, sa video natin ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang simpleng pagbabarnis ng nakikita nyong swing na ito. Ipapakita ko sa inyo step by step at alam ko magiging kaya nyo rin ito. Kaya tara guys, samahan nyo ko at nang makapagsimula na tayo kagad! Guys, ang unang gagawin natin ay kumuha ka ng liha. Yung mga 100 grit na liha. At pagkatapos nun, yung buong babarnisan nyo ay kailangan nyong lihahin. Ha? Lilihahin yung maigi yan para mawala yung mga dumi-dumi niya at yung ibang nakakapit dyan sa project nyo na yan. Siguraduhin nyo lang na maliha nyo yung buo ha, para magiging maganda ang ating preparasyon sa ating gagawing pagbabarnis. So pagkatapos nyong naliha yung buong project nyo na yan, next procedure na tayo guys.
A few moments later.
So guys, yan ang gagamitin kong pang-stain dyan sa ating project na yan, ang oil wood stain na kulay walnut. Siyempre, bago ko mag-stain, kailangan makasigurado ka na malinis ang iyong project. Kumuha ka ng paintbrush at padaanan mo lahat ang project mo na yan. At pag siguradong sigurado ka ng malinis na, wala nang alikabok, pwede ka nang mag-stain. So guys, yung buong project ko na yan ay nilinisan ko na sa pamamagitan ng paintbrush at sigurado na ako na wala nang nakakapit na kahit anong dumi or alikabok. So magsimula na tayong mag-stain. Pero bago nyo gamitin yung oil, ay mali na naman ako, oil wood stain na yan, ay haluin yung maigi yan. Kasi kung mapapansin nyo, pagbukas nyo, parang may latak sa ilalim. Haluin yung maigi yan hanggang sa madurog na yung mga latak na yan para maging even at magiging maganda ang pagkukulay nyo. So, tulad ng nakikita nyo, kumuha kayo ng basahan, yung cotton. Isawsaw nyo doon sa wood stain at saka ipahid nyo dyan sa inyong project. Pero pwede naman din kayong gumamit ng paintbrush. Pwede yun. Pero pagkatapos nyong gumamit ng paintbrush, mali na naman. Gagawin nyo, papadaanan nyo uli siya ng basahan. Yung basahan na gagamitin nyo dyan, siyempre kailangan cotton. Pero bakit kailangan gamitan pa ng basahan? Para maging pantay ang kapit ng inyong oil wood stain. Hindi siya magbabakat-bakat o parang mantsa-mantsa.
Basta yan, gayahin nyo lang yung ginagawa ko mula sa kabilang side hanggang sa kabilang side. Pero sa una, pwedeng kalakalahati lang muna tulad na nakikita nyo yan. Ayan, ganyan, yan na muna. Siguraduhin nyo na malalagyan lahat. Kasi guys, kung mapapansin nyo ayun, no, kapag nilagyan ko ng oil wood stain yung ating project, may mga naiiwan na mapuputi, di ba? So, kailangan mapuno yun, matabunan ng oil wood stain yung mga puti-puti na yun. Kasi pag hindi nyo nalagyan ng stain niya ng tama, yung mga puti na yun, hindi na mawawala yun. Hanggang sa kayo ay mag-finish, makikita at makikita yung mga puting parte na yan. Bali guys, hindi ko na ito minasilyahan or binatakan ng pangmasilya kasi ang gusto ng kliyente natin ay nakabukas yung mga betas ng kahoy na yan. Eh, kasi para talaga magiging antik ang dating yon, kaya hindi na minasilyahan para open ang pinaka mga grano niya. So ayan, tulad ng ginagawa ko, ayan oh, pagka nakasigurado na na punong-puno na or nadaanan na ng wood stain yung ating project, yan kayang gagawin nyo, ay yung haplos nyo, pag mula sa kabilang dulo, papunta sa kabilang dulo, para maging pantay na ang inyong project. So pag napahira na mo ng lahat itong swing na to, next procedure na tayo!
<laughs> Yeah, boy.
So guys, ang susunod na proseso na gagawin natin ay bubugahan na natin siya ng lacquer sanding sealer. Yan, nilagyan ko yan ng 20% na lacquer thinner at saka 5% na lacquer flow bago ko siya ibuga. Siyempre, haluin nyo rin maigi, di ba? So kapag nagpahid na kayo ng unang mano ng inyong sanding sealer, hintayin nyo lang siyang matuyo. Mga 30 minutes lang, okay na yon. Pagkatapos, ipasalihan nyo. At pagkatapos, linisin nyo, may mga puti kasing lalabas dyan. Pagkatapos, saka kayo mag-apply ng second coat. Bali, mas maganda kung 3 beses nyong gagawin itong paglalagay ng sanding sealer. Ngayon guys, recommend ko lang, isang tip lang sa inyo, no? Kung sakaling malamig ang panahon o umuulan, nire-recommend ako na huwag muna kayo magbabarnis kasi hindi magiging maganda resulta niyan. Pero may solusyon din naman yan. Pero iba na yung matindi ang sikat ng araw, yung maganda ang panahon. Sigurado na magiging maganda ang resulta ng gagawin nyong pagbabarnis. Tandaan nyo yan guys, ha? So, balik tayo sa topic. 3 beses kong gagawin ito dito sa ating project na to. Pero tulad ng sinabi ko, may interval. So, pagkatapos kong mabugahan ng 3 beses itong ating project na to, eh, siyempre, next procedure naman tayo. So guys, bali 4 na beses kong binugahan ng sanding sealer yung buong project natin na yan. Kasi di ba bukas nga ang mga betas niyan, hindi kinaya ng 3 beses kaya ginawa kong 4 na beses. Pagkatapos nun, ito ang ipantatop coat natin sa kanya, clear gloss lacquer. Nilagyan ko rin siya ng 20% na lacquer thinner at syempre 5% na lacquer flow. Pagkatapos nun, haluing maigi bago natin siya ibuga doon sa ating project. So magta-top coat na tayo.
Guys, itong ginagawa ko naman na pag top coat, palagay ko hindi kakayanin to ng dalawang beses. Kasi laging open ang mga betas nito eh. Kaya ang gagawin ko dito, tatlong beses kong bubugahan ito ng clear gloss lacquer. Pero siyempre may interval din yan. Hindi po pwedeng popwersahin yan. Magpagitan kayo ng kalahating oras lang, sapat na yon. Guys, kung umabot ka sa parte ng video ito at interesado ka sa mga ganitong uri ng topic, mga pagpipintura at anumang kauri nito, ay inirekomenda ko sa iyo na mag-subscribe ka sa channel na ito. Pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay maging updated sa lahat ng video na aking i-upload. So, bali, ulitin ko lang ha, tatlong beses kong gagawin itong pag-top coat na ito para maging maganda at pantay at siguradong magiging makintab ang finish ng ating project. Bali, hindi ko na ipapakita sa inyo kung yung kabuuan ba ng gagawin kong pag-top coat. Ipapakita ko na lang sa parting dulo ng ating video kung ano ang magiging resulta at kung gaano kaganda ang naging resulta. Parang paulit-ulit ako ha. Kung gaano kaganda ang naging resulta ng ating trabaho. So, next procedure na tayo. Cut na tayo guys.
3 hours later.
So guys, ayan na ang naging resulta ng ating trabaho. Guys, kayo na ang humusga. Tulad ng sinabi ko kanina, bali tatlong beses kong nilagyan siya ng top coat. Guys, kung nagustuhan mo ang video ito or meron ka namang natutunan, baka naman po pwedeng bigyan mo ako ng isang like. At kung interesado ka sa mga ganitong uri ng topic, pagpipintura, pagbabarnis, or anumang kauri nito, minumungkahi ko sa iyo na mag-subscribe ka sa channel na ito. Pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay maging updated sa lahat ng video na aking i-upload. At kung sakaling ikaw naman ay meron tanong tungkol dito sa pinag-usapan natin ngayon, ay comment down below lang guys. So hanggang dito na lang muna tayo. See you around!